Oh mga ka-T H, ito yung actual na processing ng liquid gold. So makikita nyo, nakamas ako. So nagpa-process ako ngayon. So pakita ko sa inyo yung mga pinaprocess ko. So yon ang nakita nyo, yon ang actual na reaksyon ng chemical sa liquid para mabuo uli yung solid gold na inaasam-asam natin. So para sa update, ito yung mga liquid gold deposit na pinaprocess natin. Kailangan naka complete gear tayo. So mga ka-T H, kung anong update nito, i-update ko sa video para masundan nyo ang update development ng liquid, liquid gold natin.